Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil sa araw na ito magkakaroon ka ng tsansa na maunawaan lalo ang mga tao. Pero ngayong araw, bantayan ang iyong pananalita dahil maging padalos-dalos ka ngayon sa iyong mga judgment. At sa araw na ito, kailangan na lawakan ng iyong pag-iisip. Merong mga tao ngayon na medyo sensitibo, kaya kinakailangan mong mag-ingat sa iyong mga pananalita dahil baka ma-misinterpret kung ano ang iyong mga pakahulugan. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan at ang enerhiyang ito ang magdulot sa iyo na palagi kang nakatuon sa iyong mga layunin sa buhay. At hindi ka rin takot ngayon na gumawa ng mga konting pagbabago at lalong-lalo na pagdating sa iyong mga plano. Ngayong araw, malakas rin ang impluwensya ng Mars kasama ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na kailangan mo na magantay konti dahil merong mga pagbabago ng plano ngayon at maaring ang mga pagbabagong ito ay mas makakabuti sa iyong future. Ngayong araw, Aries, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Merong mga konting pagsiselos ngayon, lalong-lalo na sa mga magkarelasyon, pero ang mga single na Aries sa araw na ito ay smooth lang ang araw at maari na makakilala kayo ng mga bagong tao ngayon na maaring magkaroon ng malaking puwang sa inyong future. At sa araw na ito, ang pera ay mas maayos kumpara kahapon. At ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, twenty-six, thirty-one, thirty-nine at forty.
Magkakaroon naman ng kalinawan sa kanyang mga purpose ngayon ang mga Taurus. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan na nakasuporta sa iyo. At ngayong araw, ang mga Taurus ay medyo withdrawn, hindi kayo masyadong nakikipag-socialize sa ibang tao. Pero maganda ang araw na ito dahil mas maging mature ka, mas maging responsable ang iyong mga desisyon. At ngayong araw, maaari rin na maging malaya ka sa iyong mga guilty na nararamdaman patungkol sa iyong past. At sa araw na ito, positibo ang mga taong nakapalibot sa iyo. Maganda rin ngayon ang iyong posisyon, lalo pa na ang mga tao ngayon na nasa mas mataas na posisyon ngayong araw ay nakasuporta sa iyo. Maganda rin ngayon para ikaw ay magmuni-muni, mag-relax lamang, matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Mars sa araw na ito na i-reserve ang iyong mga judgment ngayon, lalong-lalo na pagdating sa mga ginagawa ng ibang tao. Ngayong araw, Taurus, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Maganda rin ngayon ang mga pagpapatawad at pagbigay ng second chance sa ibang tao. At maayos rin naman ang daloy ng pera ngayong araw. Medyo mabagal ang pasok pero maganda rin naman dahil maaayos mo kung ano man ang iyong mga problema. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, nine, sixteen, twenty-one, twenty-eight at thirty-nine. Ang unang kalahati ng araw, Gemini, ay hindi klaro para sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin. Malakas ang pressure ng araw na ito, lalong-lalo pagdating sa trabaho at pagdiskubre ng mga magagandang estratehiya para maayos ang iyong pamumuhay. Sa unang kalahati ng araw, kailangan mong maging matatag at hindi magpaapekto sa kung anuman ang epekto sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw, ang mga Gemini ay maghahanap ng mga mas malalim na rason, mas malalim na kahulugan ng iyong mga ginagawa. At maaari rin na pagdating sa bandang hapon, kailangan mo ng inspirasyon para maging maayos ang iyong plano. Ngayong araw, ang focus mo ay nasa iyong mga layunin sa buhay, kung ano ang iyong mga plano para sa iyong pansarili at para na rin sa iyong pamilya. At pagdating sa bandang hapon, magiging malakas ang bonding mo at ng iyong mga kaibigan at kailangan ang malakas na disiplina sa sarili ngayong araw, Gemini, lalo pa na maraming disturbo sa araw na ito. Marami rin ang hindi sang-ayon sa iyong mga pananaw. At sa araw na ito, ang iyong kalusugan ay maayos naman. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos rin. Magkakaroon ka ng maraming suporta galing sa ibang tao. At ang pera sa araw na ito ay katamtaman lang din, kaya kailangan pa rin pag-ingatan ang iyong mga gastos at ang mga commitment mo sa pera. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, seventeen, thirty-two, thirty-six, thirty-seven at forty.
Bantayan ang mga boundaries sa araw na ito, Cancer, dahil maraming mga tao ngayon ang itutulak-tulak ka. At yung iba naman, ipe-pressure ka na gawin kung ano ang kanilang mga gusto. At sa araw na ito, iwasan muna ang paggawa ng iyong mga commitment ngayon, mga pangako na maari na hindi mo magawa o hindi matuloy-tuloy. Kaya sa araw na ito, umiwas muna. Ang mga Cancer sa araw na ito ay mas practical at nakatuon kayo sa paghanap ng solusyon kung ano man ang mga problema ngayong araw. Mahilig rin ang mga Cancer sa araw na ito na mag-restructure, i-organize ang iyong mga gamit, ang iyong mga gawain, ang mga plano mo, lalong-lalo ang iyong effort pagdating sa trabaho at sa pagpapalakas ng daloy ng pera. Ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars ngayon, kaya mahilig ang mga Cancer ngayon na mag-obserba, magplano para sa mas maayos na estratehiya mo para malagay ka sa mas maayos na pamumuhay. Ngayong araw, ang dami-dami mong maiisip ngayon ng mga pamamaraan na gusto mong gawin o kaya mga mapagkakitaan. At maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig, walang masyadong drama sa araw na ito. Maganda rin ngayon ang iyong mga connection sa ibang tao. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, ten, eleven, twenty-one, thirty-two at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mag-ingat sa iyong mga komunikasyon sa araw na ito, Leo, dahil ngayong araw ang dami-daming hadlang sa mga gusto mong gawin. Kaya maaapektuhan ang iyong mga pakikitungo ngayon sa ibang tao. Marami ring tao ngayon ang kailangang bantayan dahil sobra ang mga kwento, sobra ang mga pangako, at ito ay magdulot ng mga komplikasyon. At ngayong araw, ang mga plano ng ibang tao ay medyo unrealistic na. Kaya maging practical sa araw na ito, Leo, lalong-lalo pagdating sa iyong mga relasyon at sa iyong pera, sa iyong mga gastos. Pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury at Mars. Ito ang makatulong sa iyo na hindi ka padalos-dalos sa iyong judgment ngayon at magbabago ang enerhiya. Maaari rin na pagdating sa bandang hapon, merong mga pagbabago ng isip, pagbabago ng plano, at pagbabago ng kung ano ang mga aktibidad na gusto mong gawin. Ngayong araw, Leo, maayos naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, lalo na para sa mga single na Leo. Ngayong araw, mas maging sociable kayo, marami kayong gagawin ngayon na maaring magdulot sa iyo na makakilala ng mga bagong tao o kaya makuha mo ang kanilang mga Tiwala at paghanga. At maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi, easy nga lamang, huwag basta-basta gumastos dahil napakahina pa rin ang pasok ng pera. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, nineteen, twenty-two, twenty-six, thirty-four at forty-four. Nitong mga nakaraang araw, merong mga Virgo na hindi happy dahil mas hinarap ninyo kung ano man ang mga dating issue na walang closure. Kaya sa araw na ito, merong mga Virgo na magbabago ng kanilang approach, mga estratehiya nila. At sa araw na ito rin, merong tendency na ang ibang Virgo ngayon ay sobrang mangako o kaya sobra ang inyong mga sasabihin ngayon dahil ito ang dulot ng enerhiya sa inyo. Ngayong araw, maging totoo sa sarili, mag-focus sa kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon at ngayong araw makakakuha kayo ng magandang inspirasyon para sa inyo, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali at hapon. At ang mga emosyon ngayong araw ay malalalim, maaari rin na pagdating na sa bandang hapon, mas ma-stabilize na ang iyong enerhiya, lalong-lalo pagdating sa trabaho at sa iyong mga gawain. Ngayong araw, mahalaga na maging practical at hindi magpadalos-dalos ngayon kung ano man ang iyong mga nararamdaman. Kailangan pag-isipan ng ayos kung ano man ang iyong mga gagawin at ang iyong mga plano. Lalong-lalo kung ito ay may kinalaman sa issue ng pera, dahil malakas ang tsansa ngayong araw na mauna ang mga utang kesa sa inyong income. At sa araw na ito rin, ang pag-ibig ay maayos para sa iyo. Meron lang mga konting tampuhan ngayong araw dahil ang iba ay madaling mapikon o madaling magalit. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay four, eleven, sixteen, thirty-four, forty-two at forty-three. Medyo magulo ang unang kalahati ng araw para sa iyo, Libra, kaya kailangan galingan ang iyong mga estratehiya sa buhay. At sa araw na ito, kailangan ring paghiwalayin ang iyong business at ang personal mong galaw. Dahil ngayong araw, maraming mga mangyayari ngayon, merong mga plano na hindi matuloy at maaaring maapektuhan ang iyong motibasyon sa paggawa ng isang bagay. At pagdating sa bandang tanghali, magiging mas maayos ang enerhiya. Ngayong araw, ang ibang tao ay nakadepende sa iyo, lalong-lalo pagdating sa mga plano. At ngayong araw, maraming mga tao ang magbibigay ng kanilang tiwala sa iyo at ng kanilang paghanga. Pagdating naman sa bandang hapon, ay mas maging expressive ka na sa iyong nararamdaman at malaya mong ipahayag kung ano talaga ang iyong mga gusto at ibahagi kung ano ang iyong mga plano sa ibang tao. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig kaya marami kang makukuhang suporta ngayon galing sa ibang tao At ang pag-ibig ngayong araw ay maayos, maraming mga pagdududa pero maayos rin naman kung ano man ang mga problema. Ang pera naman sa araw na ito ay merong kabagalan, medyo kailangan mong galingan kung ano pa ang iyong mga pamamaraan para makatulong kang magdala ng karagdagang income. Kung meron kang mga hobbies na pwede mong mapagkakitaan, ay gawin ito. At ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty-three, twenty-four, forty-two at forty-three. Ang isip ng mga Scorpio sa araw na ito ay lilipad-lipad sa kanilang mga pangarap. At sa araw na ito rin, maaari na ang mga Scorpio ay medyo padalos-dalos sa kanilang mga pananalita, kaya kailangan bantayan ang iyong mga komunikasyon ngayon sa ibang tao. At ngayong araw, maaari na maganda ang iyong focus, lalo pa na sa araw na ito mahilig kang ayusin anuman ang mga problema. Gumagawa ka ng kusa na mga pamamaraan para matulungan rin ang ibang tao kahit na ikaw ay meron ka ring mga konting problema. At sa araw na ito, ang Mercury at Mars ay papasok pagdating sa bandang tanghali. Ito ang dalawang enerhiyang makatulong sa iyo na mas focus ka sa direksyon na iyong tatahakin kung ano talaga ang iyong mga gusto sa iyong buhay. At maaring merong mga adjustment na magaganap ngayong araw. Ang pag-ibig sa araw na ito, Scorpio, ay maayos rin para sa iyo. Merong mga konting problema at alitan dahil wala namang perpektong relasyon, lalong-lalo pagdating sa pamilya. Pero maaayos rin ang mga ito. Ang pera naman ngayong araw ay mas maayos kumpara kahapon. Kailangan lang bantayan sa araw na ito ang mga padalos-dalos na plano, kaya pag-isipan mo kung ano ang iyong gagawin. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty-two, thirty-four, thirty-six at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malinawan naman ang mga Sagittarius ngayon sa inyong mga plano at sa inyong mga pangako. Ngayong araw, huwag padalos-dalos sa iyong mga judgment. Merong mga tao ngayon na medyo sensitibo at maaari na parang baliktarin kung ano pa ang iyong mga sinabi. At ngayong araw, antayin na maging malinaw ang enerhiya, huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon. Ang challenge ng araw na ito, Sagittarius, ay ang kaayusan ng iyong estratehiya dahil maraming mga tao ngayon na medyo mahirap pakisamahan at iba-iba ang mga sinasabi. Ngayong araw, kailangan ring mag-focus sa iyong trabaho dahil ang dami-daming hadlang, ang daming disturbo ngayong araw. Kaya kailangan ang disiplina sa sarili. Pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na enerhiya ng Mars. Lalo kang magkaroon ng karagdagang motibasyon na ipagpatuloy kung anuman ang iyong mga nasimulan.
Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos para sa iyo. Magkakaroon ka ng kalinawan kung ano ang gusto mo sa iyong partner, sa iyong asawa. At ang mga single na Sagittarius naman ay magkaroon ng kalinawan kung ano ang gusto nilang tao para sa kanila. Ano ang inyong mga pangarap. At ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-six at thirty-eight. Ang unang kalahati ng araw ay hindi masyadong malinaw para sa iyo, Capricorn. Merong mga tao na magpa-disappoint sa iyo, kaya kailangan mong unawain kung ano rin ang kanilang mga pinagdadaanan. At sa araw na ito, kailangan mo ring alamin kung ano talaga ang gusto mo sa iyong buhay. Ngayong araw kasi medyo nakakalito kung ano rin ang mga ginagawa ng ibang tao. Kailangan mong pagkatiwalaan kung ano ang aksyon ng ibang tao at huwag masyadong umasa sa kanilang mga pananalita at sa kanilang mga pangako. Medyo kalmado naman ang mga interaksyon sa araw na ito, kaya lamang ngayong araw pagtuunan mo ng pansin kung ano ang iyong mga nararamdaman para mas maunawaan mo kung ano talaga ang intensyon ng isang tao. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, pero ang pera ngayon ay medyo sakit pa rin ng ulo. Ang bagal-bagal ng pasok ng pera, merong mga delay sa sweldo, merong mga utang na nauna, kaya sa araw na ito, hinay-hinay sa iyong mga gastos. At ngayong araw rin, mag-ingat sa mga tentasyon, lalong-lalo sa mga meron ng asawa. Malakas ngayon ang tentasyon para lumundag sa kabilang bakod. Ngayong araw, kailangan rin na alamin mo kung ano ang mga gusto mo sa isang tao. At sa araw na ito, mag-ingat rin sa mga kaibigan dahil maraming mga tao ngayon na maaari na mapagkunwari at akalain mong tapat sa iyo ay hindi pala. Kaya pag-ingatan ang iyong mga gagawin sa araw na ito at i-enjoy mo rin ang iyong sarili. Huwag puro pamilya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, fourteen, twenty-seven, thirty-one, forty at forty-two. Hinay-hinay sa iyong mga gastos sa araw na ito, Aquarius, dahil ngayong araw, merong tendency na bili ka ng bili ng mga bagay-bagay. At sa araw na ito, protektahan ang iyong sarili dahil maraming mga tao ngayon ang sakay sa panahon. At ngayong araw, iwasan rin ang sobrang pag-iisip kung ano pa ang iyong mga plano para sa iyong pamilya. Relax ka lang dahil nagsisimula ka nang magkaroon ng katanungan sa iyong mga emosyon at ito ay magdulot sa iyo ng kalituhan lalo pa sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Ngayong araw, huwag rin masyadong umasa sa mga pangako ngayon ng ibang tao dahil ma-disappoint ka lang. At sa araw na ito, maganda ang iyong estratehiya ngayon, maganda ang iyong enerhiya, marami kang matatapos, pero kailangang habaan ang pasensya. Kailangang maging mas mature sa araw na ito sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Maganda rin ang araw na ito para tapusin ang mga nasimulang trabaho. Kailangan maging practical at mag-focus sa iyong mga gawain. I-reorganize kung ano man ang mga pwede pang baguhin sa iyong espasyo, sa iyong tahanan, sa iyong mga gamit, para maging mas matiwasay ang iyong pag-iisip. At sa araw na ito, marami ring mga tao ngayon ang maaring magbigay sa iyo ng payo o kaya makunan mo ng mga impormasyon na maaring makatulong sa iyong mga plano. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo, Aquarius. Maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, five, seventeen, eighteen, twenty-six at forty-two.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Hinay-hinay sa iyong mga commitment sa araw na ito, Pisces, dahil ngayong araw, madali kang mangako sa ibang tao. Kaya bigyan ang iyong sarili ng karagdagang oras at panahon para mapag-isipan kung ano man ang iyong mga gusto sa buhay. Iproseso mo ng ayos, unawain kung ano ang iyong mga pangangailangan. Maganda ang kabuuang enerhiya ng araw na ito dahil kahit papano constructive rin naman ang araw na ito para sa iyo dahil nakatuon ka sa iyong mga pangarap ngayon. Medyo mabagal nga lamang ang galaw ng araw na ito at mayroon ka mga bagay na inaantay at maaari na medyo mabagal ang usad nito kaya kinakailangan mong maging practical at tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kontrol, pakawalan ito para hindi ka ma-frustrate ngayon sa kung anuman ang pakikitungo sa iyo ng ibang tao. Mag-ingat sa mga pangako ngayong araw dahil ang dami-daming basta-basta na lang mangako sa araw na ito pero wala naman sa kanilang isip, wala sa kanilang puso na talagang tapusin, na talagang gawin kung ano ang kanilang mga commitment. At sa araw na ito, maganda naman ang daloy ng pag-ibig ngayon, ang pera ay napakababa pa rin kaya i-enjoy mo lang ang araw na ito, Pisces. Huwag sobrang mag-isip sa iyong mga pangamba at kailangan ang katiwasayan ng iyong pag-iisip ngayon para hindi ka mataranta at hindi ka magkaroon ng anxiety. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-seven, thirty-eight, forty-two at forty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.